Pinasimulan kong sindihan ang aking panggatong dahil mag-aalay tayo ng isang buhay na manok na pinili ko yung pinakamaganda na aking alaga. Ito ay bilang pasasalamat sa Diyos sa mga biyayang pinagkaloob niya sa akin at sa pamamagitan din ng kanyang pangalan ay aking iaalay ito sa pamamagitan ng pagsusunog. Ang puting bato na iyan na merong pangalan, yan ang aking pangalan ng aking Diyos. Ang pangalan na iyan ay hindi ko ginawa-gawa lamang, kundi ang Diyos mismo ang gumawa niyan. Lahat ng mga letra niyan ay gawa sa kanyang espiritu sa pamamagitan niya. Kaya lahat ng mga relihiyon o sino mang relihiyon na ang akala ay maapektuhan sila dahil sa pangalan na yan, wala akong magagawa kung ano ang nasa isip at damdamin ninyo. Basta gusto kong ipakita sa inyo ang bagong pangalan ng Diyos na inyong maririnig at makikita sa pamamagitan ng mga letrang bato na iyan bilang isang pagpapabanal sa kanyang pangalan. Sana po maunawaan nyo din ang aking damdamin bilang isang malayang, isang mamamayang Pilipino na ipapakilala ang kanyang relihiyon bilang isang Holy Spirit Family, Iglesia ng Diyos sa loob ng bahay. Pag-ibig ang tunay na daan sa liwanag. Yan po ang aking papakita sa inyo.